Sa refilling station. Ito yung dinala ko yung sa akin. Ito. Wala yung taga-deliver ko. Umikot daw, kumukuha ng basyo. Sabi ng taga rito. So, pag dineliver niya, nandun lang yung bayad. Kinukuha niya yung bayad, nilalagay ko lang sa isang lalagyan. Okay? Mag-walking walking po tayo. Maganda sa daloy ng dugo, ano? Pabalik sa amin ngayon. Yan. So, nandito na tayo. Dito niya di-deliver, pero nandun yung pangbayad ng tubig. 25. No, yan. Sige po, ano? Nandito na lang tayo dito sa amin. Sa Tioco Street po ito, ano, ng Barangay 91 Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Okay. Mapapansin ninyo dito, patungkol sa salita ng Diyos yung mga nakadikit. Kasi naniniwala po ako sa Diyos eh. God bless us all po. Thank you for watching. Ito inyong kaibigan, Jesus Brother Manny Bautista. Stroke nos, 6 years po, 6 years. Pero sa awat tulong ng Diyos, kayang-kaya, with exercise. Walking, walking, maganda sa daloy ng dugo ang ating buong katawan. Sige po. Bye-bye.